She has porphyria, Mrs. Ito ay ang sobrang sensitivity ng balat sa araw. Wala akong gamot sa porphyria.
Sarado na ang kanyang isip na mamumuhay pa siya ng normal. Ngunit bukas pa rin ang kanyang puso sa tunay na pagmamahal.
What's your name?
Esperanza. Para sa aking Innamorata.
Innamorata, Italian ng beloved, minamahal.
Pero sapat na nga bang nararamdaman ng puso?
Ano ba? Ano ba? Don't touch me, nakakadiri ka!
O mas matimbang pa rin ang nakikita ng mata?
Kayang pagandahin ng kwintas ang anak mo.
Ayoko matulad si Esperanza kay Lola Alejandra. Ayoko pati siya ikapitan ng sumpa.
Tunghayan ang pinakamagandang kwento ng pag-ibig, Innamorata, ngayong February 17 na sa GMA Afternoon Prime.